Sa Aksyon Radyo Bacolod.
Good morning, Action Art. Kag sa tanan nga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod, good morning.
Salamat. Sir, ang pag-intindi ko may schedule, imo niya grupo ang mapapreskon karon alas 2.
Yes, Action Art, no, ang aton nga grupo nga Bakod Manibela, nga ang legit gid bala, nga state registered, kag ang amo gid ang naga-exist nga grupo sang Bakod diri sa Bacolod.
Okay. Aha.
Mayara kita karon sang isa ka presscon nga dun pa nga pagaywaton, no? Kay para ini sa aton nga panawagan man sang aton didto nga grupo nga nasyonal bla suno sa amon nga namitingan ni Chairman Mar Balbuena sang Manibela.
Okay.
Kay actually adlaw-adlaw ga-update anay gid kami nga duwa, gatagwanay gid kami. So time na di nga ma plastar pa man di sa siyudad sang Bacolod ang plano namon nga maga-untat biyahe.
Okay. Kung nagligad, may activity ka mo, not necessarily nga nag-upod ka mo sa untat biyahe, kundi ato naligad o information and education campaign, may jutay lang nga presentation nag-upod biyahe. This time, kumadayon ni sir, ano 100% na gid nga may untat biyahe ang inyong grupo?
Ato sa sini ang ugada yang Action Art, hindi lang siya kay untat biyahe. Asod-asod nga rally, protesta, parada, hasta yang amon niya nga mga kabataan, asawa, dalon din inintanan naton, ipakita sa aton nga dalanon, sa aton nga ahensya sang gobyerno, nga hindi amo sini kadali, kag amo ini gali kadamo ang mahalitan sang ila nga programa nga pagpilit nga ipakonsidera kita sa sini nga December 31. So amo ina ang aton nga pagaymo, no? Asod-asod nga, no, hindi lang niya kay isa ka bises kundi nga sige-sige nga rally protesta. Amo ina iya Action Art.
Okay. So may target na ni san ni nga petsa kung madayon gid man, sir?
<clears throat> By the way, so sa sini nga ano, sa may target kita yang sigurado na ya subong nga sa petsa 10 sa dungan sa International Human Rights Day.
Okay.
Kita nga mga transport group o upod sa aton nga grupo nga nasyonal sa Manibela, sa kay Chairman Mar Balbuena, maga-upod man sila didto sa isa ka program kag kami diri magaparada man sa upod sa mga human rights group, no, diri sa Negros, maparada man ang tanan nga mga drivers kay biktima man kita sa sining aton nga sistema subong sa aton nga gobyerno, no, sang pagdula sa amon na matamat sa dalanon.
Okay. Okay. Aha. So Domingo man ang adlaw, way man klase, way man problema, no, bisan di ka mo mag-inform na sa mga schools. Bali, ang matabo sini, may ara lang kamo pagprotesta o kung pag upod sa mga program, Sir Rody.
Ay, yes, amo lang.
Aha. So bali pero ang untat biyahe ni San Oni more or less sini nga December ning plano niyo man nga mag-upod sa Manibela?
Amo. Yes, ang target naton, no, mga petsa 13 siguro sang ano siya, 11 to 15 dira gina siya Action Art kay gina-finalize ina subong kay para nga masigurado gid nga effective kag makita gid sa aton nga gobyerno kag mabatyagan gid sa aton mga opisyalis sa aton nga mga gobyerno sa aton nga gobyerno.
11. Okay. So ang 11, December 11 and to 15, ba isa ka semana gid, I mean 1, 2, 3, 4, 5 days gid nga untat biyahe. Ti diri sa Bacolod untat biyahe way gina sang unit yung madalagan di kon madayon na gina.
Ate, ang ina nga pag-untat biyahe, bali ginanamin kita kada naton, ginaplanuhan pa within sa 11 to 15.
Kundiin kamo.
Dason, kung may untat biyahe gid man, magauntat gid kami tanan biyahe. Kutob sa hindi consolidated nga nagaupod sa aton.
Okay. Aha.
Pero kampanya man ina naton nga dapat tanan maupod kay last na lang naton nga recourse ni. Hindi na niya maliwat kung in kaso nga magupod pa kita sa consolidation, wala na kita sang tingog kag hindi na ni maaway naton sang husto kay te kontrolado na kita sang aton nga estado kag sang aton nga mga kooperatiba nga ginsudlan.
Aha, correct na. So ang matabo sini sir, ang balantayan ta sini gali kung ano nga petsa gid by December, starting December 11 to 15, kung ano ni nga petsa niya nga mauntat biyagi kamo di sa Bacolod.
Yes, amo gina no kay ang didto sa Manila amo man ang plano sa aton nga chairman kag hindi lang sa sini kundi nga sa bilog nga bulan daw halos tanan nga bilog nga Pilipinas kada lugar may ara sang protesta.
Okay. Okay.
Hindi lang siya siling mga strike kundi may mga protesta na gid sa dalan, makita mo nga kadamo na gid bala nga mga tawo nga malinakat na lang kada ano do amo na nido kasubo bala nga lantawon bala sa aton nga Disyembre subong nga kami nga sa transport nagasuffer kag nagasala na kung ano na ang amon para January.
Okay. Okay.
So ang amon pati pamilya sini maabot sa punto nga malinakat kag magtipon kami dira tanan sa NGC kag bilog namon nga pamilya dira gid kami guro mang New Year tanan-tanan.
Okay. Sus. So, ang malain galing tuod kay until subong, no, until December 31 na lang ni kag ang ginaayo nga tani ipasigihon ang operation nyo starting 2024 do ay piya klaro subong, no, bangod lang sang memorandum order nga ni.
Ah, yes, amo na Action Art ang aton nga ginahulat pa, no? Kay kung hindi sila mapahingagaw alin sa 11 to 15, ati amo ina siya ang ginahambal ta nga sige-sige na ni nga rally protesta sang bilog nga Pilipinas, especially sa syudad sang Bacolod, kay kami diya sa Bacolod ya bisan diin mo na lang makita marally gid kami.
Oo.
Kag pagkatapos kung hindi gid man kami nila gantong nga hindi na gid kami nila pagpabiyayon by January, panakpo na tanan.
Okay.
Ang tanan namon nga salakyan ipuntok na namon tanan sa NGC kag didto kami tanan matululog tanan kag mag-ililistar kay pakita ta kay ti ang aton nga mayor wala man ang gani nga naga ano sa aton nagabulig. Ang ginabuligan niya ining modernization program pa.
Aha.
Kag dapat tani balansihon ang aton nga sitwasyon kay ti bal-an man nga wala man ini budget ang aton nga modernization program. Kung si Secretary Bautista papambalon 7 to 10 years pa kag matapos ini kag magahito ti 7 to 10 years pa sacrifice mo kami amon iya sa amo sina kadugay nga paano nga amon pangadlaw-adlaw sina.
Yes. Hulaton na mo niya kag dugangan tala ni karon sa inyo sining press conference. Makadto si Migo mo Alvin karon to kita kamo ah.
Ate mayo gid, Action Art, kay daw nahidlaw man ta sa amigo tare mo.
<laughs> Gani.
Oo, makape-kape kami karon.
Anyway, Sir Rody, salamat gid sa tiyempong ginatag karon nga morning kag salamat gid sa inyo dira sa Bakod.
At ate madamo gid nga salamat, Action Art, no, kag sa Action Radio madamo gid nga salamat.
Good morning, good morning.
Action Hotline.
Ang presidente sang Bakod diri sa Bacolod, ang ila counterpart amo ning Manibela sa ibabaw dito sa national. Ti balantayan ini by December 11 to 15 kumadayon ang mga ginaplano, ginabuko.